Kumusta mga kakaya? Medyo hindi maganda ang weekend ngayong araw na to sa akin. Nabangga tayo ng motor papasok ng trabaho ngayong week. Lagi tayong mag-iingat mga kakaya. Pagpapasok tayo, pag-uwi, lalo na nakapadyak lang tayo. Wala tayo talagang uh, kalaban-laban sa mga motor. Kahit na sabihin mong naka triple ingat tayo, kailangan simula yung nabangga ko ng motor eh, ano ko, nag uh, makadalawang ulit ng tatlong beses, no? Parang six times tayo sobrang ingat. Buti na lang kamo ma mabagal yung takbo natin. Papunta tayong Taguig noon, nabangga yung inaano kong bisikleta. Ito, yan. Ito yung gamit kong bisikleta eh. Tumama dito yung manibela ng motor, pati sa akin. Ah, talagang tilapon ako. Buti na lang yung preno yung nadali sa akin, nasira, at saka itong itong pedal. Ito naman yung stock ko lang, uh, ginamit ko lang siya uli. Yan, lagi tayong mag-iingat. Yung disgrasya andiyan lang lagi. Kahit anong iwas natin, sila yung ano eh, yan, yung mga uh, nagbibisikleta talagang ingat. Mag-ingat tayo lagi, lagi tayong uh, magdadasal. Ang malupit pa nga yun mga kakaya eh, <laughs> yung nahasagi tayo ng motor eh, hindi man lang tayo tinulungan eh. Yun lang ang uh, medyo hindi maganda. Yun nga mga kakaya, gaya ng sabi ko, hindi man lang tayo tinulungan yung nakasagi sa atin, no? Buti na lang meron akong uh, kasabayang uh, sa pagpasok, nakabisikleta. Ang tendency kasi ng kasama ko, tulungan ako para kung sakaling may dumaan mang sasakyan, motor o kotse, hindi ako masagasaan pa yung pagkatilapong ko. Kaya ngayon, hindi namin siya naplakahan, hindi namin nakuha yung plaka. Eh, ang lupit nga eh, lumingon lang eh. Pagkalingon eh, biglang maro talaga, mabilis po yung ano niya, yung takbo niya.
Parang may hinahabol ata eh. Sabi kasi ng kasama ko, nasa likod siya eh. May in-overtake siyang van. Eh ako hindi ko naman talagang na ano, wala na ako sa ulirat eh. Kumbaga nayanig ako eh. Ang lakas ng impact, tilapon talaga ako eh. Uh, so yun nga, sa mga kasama nating mga nagpapadyak dyan, talagang triple, maka-anim na ingat tayo sa pag uh, mamaneho. Yun lang, siguro hindi ko pa oras, no? Eh, pero yung time na yon, yung sabi nga <laughs> na yung kisap mata, naramdaman kong malamig na hangin eh. Talagang yung saktong pagka uh, sagi sa akin, talagang malamig na hangin. Pasalamat pa rin ako sa Panginoon, hindi ko pa oras. Yun lang siguro, uh, pag oras mo na, baka mainit yung hangin eh. Hindi, biro lang. Uh, ano lang yun. Ang mag-iingat tayo lagi sa araw-araw, yung disgrasya andyan lang, hindi natin alam. Basta ingat, ingat tayo palagi. Buti na lang wala tayong natabong malalang ano, disgrasya sa pagkakabangga sa atin. Meron lang tayong galos sa siko. Malayo naman sa bituka eh. Ayan, oh. Yan yung galos ko, buti yan lang, no? Sa siko.